Ano, singkwenta?
Ito.
Ewan. Ay, baka yan yung ano, yung sa sabon ni ate.
Ah.
Sa ano ni Ate Belen.
Ah, sabon. Ano sabon?
Sa Downy. Yung tatlo.
Magkano bigay niya?
Ocho. Kain tayo mga idol.
Ano?
Sarap ng luto ni Mama.
Ito, tilapia. Tilapia ang taguktok, lutong Bicol.
Nak, dapat inom mo sa may pintuan, be.
Shout out sa'yo, Marvin.
Sayang mo para mawala yung mga panghi.
Sarap, guys.
Maika na kani. Ano ba yan? Pati, pati inihimay-himay mo pa. Isubo mo lang.
Hmm. Kaya natagal kumain yan eh.
Aha.
Tapos hahawa ka sa buhok mo.
Ang laki ng buto. Hmm. Tinik.
Matinik ka ha. Yan sa mga kain ha.
Paksiw na tilapia. Tapos, lalagyan mo ng ano, ng gata.
Paksiw, hindi nga paksiw eh.
Maraming pichay. Hmm. Hap.
Tawag nga sa Bicol yan, tagok ko.
Taguktok daw ang tawag sa Bicol. Ito. Oh.
Dapat nga binabalot pa yan yung ano eh. Dapat pumili ka ng pechay na malalaki. Balot sana yun.
Ayos, sunod lang.
Ay.
Ang masarap eh, lalo yung masarap mag maraming luya.
Sa isa!
Mm. Oo. Mm.
Dapat, dapat nagkamay ka na lang kung ganyan kakamayin mo din naman.
Ano? Ulo oh. Mm. Sarap kumain pag nakaano. Ayos.
Hmm. Hmm? Yung ulo, oh. Ang laki ng ulo niyan, oh. Ito, oh.
twenty-two ngayon, ma.
Ang ulo.
Hindi.
Buo niyo magluto ng pichay na maraming pichay. Ah, ng
Seven months na ngayon si Arabella.
tilapia na may, ano ay, maraming pichay. Mm. Sarap.
Seven months na siya.
Mm.
Ba't ang liit?
Sino?
Arabella.
Ang liit. Kalahati nga lang si Krisha May.
Malaki pa nga sa'yo yan, eh.
Ah!
Nine kilos na nga yata yun eh.
<laughs>
Ikaw, ilang kilo ka lang? Dose?
Ano yung dose?
Twelve.
Mm.
Hmm, ito.
Hmm. Mamaya ko na ito, ma.
Ang bigyan mo daw kay Papa mo.
Oh, maraming po salamat. Mga matay naman ito cellphone.